Di natuloy ang press briefing ni Mister President sa media. Pero present siya sa isang luncheon para sa E U-ASEAN Business Summit sa Belgium.
This event has indeed provided a platform for the much-needed dialogue between the E U and ASEAN following the economic plight brought upon us by COVID.
Medyo pasinghot-singhot lang ha, kaya nagsorry siya sa mga kasama kung paos siya.
You must understand that a, uh, uh, temperature differential from, from thirty-five degrees to minus three is a big jump for this old body.
Ang lamig naman pala kasi. Eh, dito sa Pinas, hindi pa masyadong malamig. Pero dumadami na naman ata ang inuubot sipon at tumataas ang COVID cases, sabi ng D O H. Nako, nako! Magpagaling ang lahat ha! Magpapasko na po!
Humarurot na headlines hatid sa inyo ng nag-iisang Pops J. Taruc.
Sapul sa video ang pambubugbog sa isa umanong magnanakaw sa Southern Leyte. Ang sospek nasawi dahil daw sa tinamong bugbog mula sa pulis na nakahuli sa kanya. Agahan na raw ang pag-book ng ticket ng bus para sa inyong biyahe ngayong Christmas rush. Padami na kasi ng padami ang mga pasaherong dumaraan sa Parañaque Integrated Bus Terminal o P I T X. Nakaharap na ni Pangulong Bongbong Marcos si King Philippe ng Belgium. P B B M inaasahan ding magtalumpati sa pagbubukas ng ASEAN-E U Summit. At natupad na ang pangarap ng naturalized Filipino football player na si Bienve Maranyon. Yan ay ang makapagpatayo ng football school para sa mga batang Pinoy. Simulan natin ang pagbabalita sa isang lalaking napatay umano ng pulis sa bugbog matapos mahuling nanloob ng isang bakery sa Maasin City, Southern Leyte. Ang pananakit sapul sa video. Magbabalita si Jenny Dongon.
Makikita sa cellphone video na ito na nakadapa sa bangketa ang nakaitim na lalaki sa barangay Mantahan, Maasin City sa Southern Leyte noong Biyernes ng gabi. Nakadagan sa kanya ang isa pang lalaking nakaputi. Makikita ang pagpupumiglas na nakadapang lalaki na si Gilbert Ranes. Sa isa pang kuha ng cellphone video, may nakatutok ng baril sa ulo ni Gilbert. Nang magpumiglas, suntok ang inabot niya. Hanggang sa dumating na ang iba pang mga pulis. Pero nang isasakay na sa police mobile, lupaypay na ang lalaki nakaitim at hindi na makalakad. Kaya naman binitbit na lang siya ng mga pulis. Sa susunod na video, nasa presinto ng lalaki na nakahiga sa sahig at wala nang malay. May sumipa pa sa kanya. Matapos ang ilang oras, binawian ng buhay si Ranes matapos magkaroon ng hematoma bunga ng matinding bugbog sa ulo. Pero bago yan, nagnakaw pala si Ranes sa isang bakery shop sa lungsod. Sakto namang inabutan siya na naka-off duty na si Police Staff Sergeant Ronald Gamayon na nakadestino sa Southern Leyte Provincial Police. Kaya nabugbog ni Gamayon si Ranes nang makorner niya.
As in police lang talaga. May mga witness po kami, ma'am.
Nagmakaawa na yung pinsan ko na may anak, may anak siya, huwag siyang patayin dahil may anak siya. Pero hindi daw na ano, hindi daw nakinig yung pulis. Kaya ang ginawa ng pulis, talagang binugbog siya ng binugbog kahit wala nang kalaban-laban. Nasa ano naman eh, nasa video naman.
Ayon naman kay Police Colonel Hector Inage, Provincial Director ng Southern Leyte Police, agad daw niyang kinausap si Gamayon. Depensa raw niya.
Nagpupumiglas daw talaga yung, yung suspect. Nagpupumiglas pa kaya uh, na nasuntok niya. Uh, yun ang ano niya, allegations niya. Uh, but he, wala talaga daw siyang intent na anuhin yung tao, na panuhan ng so much uh, injury. So he was surprised na lang pagka ano na yun na nga ang namatay. Tinanong ko siya kung pinukpok ba niya ng baril kasi nakita naman natin sa, sa video na humugot siya ng baril. Pero so far, according to him, hindi niya pinukpok. Kung suntok lang daw talaga yung ginawa niya.
Sa kabila nito, matibay na ebidensya ang video na nasaktan ng pulis si Ranes. Kaya naman kinasuhan na ng P N P si Gamayon ng homicide, habang iniimbestigahan pa ang apat pa niyang kabaro na posibleng maharap sa kasong administratibo. Para sa one P H, Jenny Dongon, News five.
Aabot sa mahigit dalawampung milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat ng mga pulis sa Taguig kagabi. Ayon sa mga otoridad, nagsasagawa sila ng Oplan Sita sa Maharlika Village nang lumampas ang sasakyan ng suspect na si Baset Uto.
Sakay niya pa ang kanyang buntis na misis at isang menor de edad na sinasabing kanilang drug runner. Nang mahabol ng mga pulis, tumambad sa kanila ang aabot sa anim na pung sachet ng shabu. Mahaharap si Uto at ang kanyang misis sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.
Initial nating investigasyon, uh, lumalabas na pangatlong beses niya ng uh, pagde-deliver ito. Itong, uh, at ayon sa kanya, tumatanggap siya ng uh, twenty thousand pesos kada delivery. So merong sasambot, meron siyang kinunan, at yun ang inaalam pa natin dahil ayaw niya pang sabihin.
Nararamdaman na ang Christmas rush sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X. Kaya payo nila sa mga pasahero, magpabook na agad ng ticket para iwas hassle kung babiyahe habang papalapit ang Pasko. Magbabalita si Gerard de la Peña.
Kalagitnaan pa lang ng Disyembre pero nagsisimula ng dumami ang mga pasahero sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X. Si Jen nga, inagahan na ang biyahe pa Baguio para sa kanyang Christmas vacation habang hindi pa masyadong siksikan sa mga terminal.
Magha-holidays po kasi, call center po kasi ako kaya medyo yung workload po 'pag holidays medyo mababa kaya yun, ngayon po yung pinaka the best time talaga. <chuckles>
Ayon sa pamunuan ng P I T E X, umaabot na sa one hundred forty thousand ang bilang ng pasahero rito araw-araw kumpara sa one hundred thirty thousand nitong Nobyembre. Pero inaasahang sa December nineteen, papalo pa ito ng hanggang one hundred sixty thousand. Karamihan, mga manggagawang araw-araw dumadaan sa P I T E X. Pero inaasahang sasabay din sa kanila ang mga pasaherong magbabakasyon sa probinsya at mga paluwas ng Metro Manila para sa bakasyon o kaya'y pamimili.
Patuloy na tumataas, ano, nagugulat nga tayo kasi yung iba dyan maaga nang uh, nagsisipagbiyahe, nakikita natin.
Naging aral naman para sa mga otoridad ang naging karanasan nitong undas nang mas stranded ang maraming pasahero dahil sa bagyong Paeng.
Dapat kung medyo magkakaroon ng uh, pag-aantay sa mga pantalan, dito pa lang hindi na paalisin kasi para naman hindi mabilaukan dun sa mga ports, eh hindi na rin mahirapan yung ating mga pasahero.
Handa na rin daw ang mga pantalan sa dagsa ng mga pasahero. Inaasahan kasing lolobo sa fifty-seven million ang kabuuang bilang ng mga bumiyahe para sa buong taon, mahigit doble kumpara sa twenty-two million noong twenty twenty-one.
Kailangan mas maging preparado yung mga tauhan natin on the ground sa mga terminal natin at uh, dapat mas maaga at mas maayos ang koordinasyon doon sa mga kasama nating ahensya katulad ng L G Us at ng Philippine Coast Guard at ng Marina.
Paalala ng mga otoridad, planuhin mabuti ang biyahe at bumili na ng tiket habang maaga pa. Siguraduhin ding dala ang travel requirements na kailangan sa lugar na pupuntahan. Para sa one P H, Gerard de la Peña, News five.
Hindi rin nakaligtas sa pagsipa ng presyo ng mga bilihin ang Cebu City. Pero di hamak na mas mura pa rin daw doon kumpara sa Metro Manila. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Kyla Macantan.
Kaliwa't kanan ang mga gastusin ngayong holiday season. Sabayan pa ng patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. May nakamove on na ba sa malagintong presyo ng sibuyas? Ang dating one hundred eighty to two hundred pesos nito, tumataginting na three hundred pesos ngayon. Hindi ligtas dyan ang Queen City of the South. Kung noon, nasa forty to fifty pesos lang ang kilo ng sibuyas, ngayon, tumaas na rin sa two hundred to three hundred pesos. Pero para kay Rexel na toka sa pamamalengke ang tatanungin, mas pipiliin na raw niya ang mas mataas na presyo pero kalidad.
Medyo may kalakihan rin ang budget pagdating dito sa sibuyas, pero afford mo naman.
Ang mga karne, nang mahal din daw. Pero mas abot kaya pa rin kumpara sa presyuhan sa Metro Manila. Ang kada kilo ng baboy na dating three hundred pesos, nasa three hundred twenty pesos na ngayon. Sa Maynila naman, nakaka-high blood na three hundred seventy pesos na ang kada kilo. Ang baka naman na dating two hundred eighty pesos dito sa Cebu, pumapalo na ng three hundred to three hundred twenty pesos. Habang sa Maynila, nasa three hundred seventy to four hundred fifty pesos ang kilo. Ayon sa mga naglalako dito sa Carbon Market, ibinabase lang nila ang presyo ng mga bilihin sa kuha nila sa supplier. Wala naman daw kakulangan sa supply, pero malaking factor daw ang panahon at inflation.
Hindi man yun sa hayop, kung ma, ano, maliit yung mga hayop dumating, di matataas yung presyo.
Mm.
Depende sa nag-supply ng hayop.
Yan ma'am, sa, sa supplier na yan ang galing ma'am. Tinutubuan lang namin. Nagmahal yun ma'am kay bulan sa December ba?
Ang gulay naman gaya ng talong, sitaw at Baguio beans, nasa forty-six to sixty pesos ang kilo sa Carbon Market, habang eighty pesos naman dito sa Maynila. Pero huwag mag-alala mga paps, posible naman daw na pumreno ang taas presyo ng mga bilihin sa susunod na taon.
Tingin niyo kuya, sa susunod na taon mas magmamahal o bababa?
Baba na.
Bababa na po.
Baba na.
Baba pa, month of March, February, April.
February, no?
Bukod sa pagbaba ng demand, panahon na rin daw ito ng anihan ng ilang gulay. Mobile Journal, Kayla Makantan, hatid ang mukha ng balita.
Diyan lamang kayo mga Paps, marami pang siksik na balita sa pagbabalik ng One Balita Pilipinas.
Ipinag-utos ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbuo ng isang advisory council para tugunan ang problema ng mga Pinoy seafarers matapos humarap sa International Maritime Employers at iba pang ship owners sa Brussels, Belgium. limampung libong Pinoy seafarers kasi sa Europe ang nanganganib na mawala ng trabaho dahil bigong makapasa sa European Maritime Safety Agency ang Pilipinas. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Sa kanyang closing remarks sa ASEAN-European Union Business Summit sa Brussels, Belgium, binigyang diin ni Pangulong Bongbong Marcos na malaki ang maitutulong ng pagsasama-sama ng iba't ibang bansa para sa pagpapaigting ng trade at investment.
The discussions undertaken during the day will not only bring new impetus for both sides to bolster a sustainable trade and investment while opening ways to fast-track the implementation of the E U's Indo-Pacific strategy.
Mahalaga raw ang patuloy na pakikipag-ugnayan ng ASEAN member states sa pribadong sektor, lalo na ngayong nasa panahon tayo ng post-pandemic economic recovery at may mga kinahaharap na hamon sa food supply at pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin. Binanggit naman ni P B B M ang mga hakbang na ginagawa ng ASEAN para sa food supply resilience.
The entry into force of the Regional Comprehensive Economic Partnership, or R C E P, the ongoing review of existing trade agreements, ASEAN's initiatives to facilitate trade of essential goods demonstrates the region's push to maintain an open, free, and fair trade.
Bukod sa ASEAN-E U Business Summit, nakipagkita rin ang Pangulo sa mga executive at leaders ng Brussels Airport, International Maritime Employers Council at European Shipping Companies and Ship Owners Association. Kasabay nito, ipinag-utos niya ang pagbuo ng isang advisory council para tugunan ang problema ng mga Pinoy seafarers sa buong mundo. Kabilang narito ang nanganganib na pagkawala ng trabaho ng nasa limampung libong Pinoy seafarers sa European vessels dahil sa hindi pagpasa ng Pilipinas sa evaluation ng European Maritime Safety Agency o E M S A. Sa ngayon, inaayos na raw ng pamahalaan ang mga issue kabilang na ang training at curriculum. Bukod dyan, napag-usapan din ang pagkakaroon ng direct flight mula Manila hanggang Brussels. Bukas naman daw dyan ang Pangulo, lalo't makabubuti yan sa interes ng mga Pinoy.
Hindi rin nawala sa pagbisita ni P B B M ang pagharap kay King Philippe ng Belgium sa Royal Palace of Brussels. Ipinagdiriwang ng dalawang bansa ang seventy-six years ng diplomatic ties. Ngayong gabi, opisyal nang bubuksan ang ASEAN-E U Summit kung saan inaasahang muling magsasalita ang Pangulo sa harap ng iba pang world leaders. Dito, ilalatag niya ang usapin kaugnay ng West Philippine Sea, food security at maging ang human rights abuses sa bansa. Mobile journalist Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Umabot na sa dalawang daan at limampu't isang mambabatas ang co-author ng Maharlika Investment Fund Bill. Kanina sumalang na si Albay Congressman Edcel Lagman sa plenary debate sa panukala. Tanong niya agad, kasama raw ba ang panukala sa medium-term fiscal framework ng Administrasyong Marcos para buhayin muli ang ekonomiya? Sagot ng um, Oni Manila fifth District Irwin Cheng ay hindi ito direktang nakasaad sa M T F F. Kahit ang kapwa Bicolano ni Lagman na si Congressman Joey Salceda, inamin ding hindi nga ito kasama. Muling hirit tuloy ni Lagman, hindi pa napapanahon ang Maharlika Investment Fund. Kaya apela niya sa liderato ng Kamara, pag-aralan pa ito sa Christmas break.
To afford members of the House to consult with their constituents on the pros and cons of the Maharlika Bill, and we can uh, most probably come back after the break to decide whether or not to pass this bill on second reading.
Ang headlines noon, history ngayon dahil bilog ang balita. Anong atin dyan, Pops Lord?
Ah, Pops J, hindi ba tayo pupunta doon sa party, kainan sa kabila?
Punta tayo doon, syempre.
May konting inom din doon. Malamang hindi yan konti, ano?
O, kain.
Kasi nasa party siya noon, kumakain, umiinom, nang biglang nahilo at tinakbo sa ospital. Sa araw na to, taong twenty oh four, namatay ang hari ng pelikulang Pilipino sa edad na sixty-five. Kahit nineteen years nang wala, eh mabenta pa rin ang mga pelikula ni Fernando Poe Junior sa T V man, social media at lahat ng mga makabagong digital platforms. Paano siguro kasi halos wala nang gumagawa ng mga maaksyong pelikula ngayon. Mga paps, ang hindi alam ng marami ay si F P J din ang nagdedirect ng ilang mga pelikula niya sa ilalim ng alias na Ronwaldo Reyes bilang artista at direktor na may transcendental na pag-unawa sa kanyang mitolohiya na kadakilaan at kabayanihan. Aba, kaya naman nararapat lang na siya'y gawaran o ginawaran ng National Artist for Film taong twenty twelve. Pero mga paps, alam niyo ba kung paano nagsimula sa pelikula si F P J? Nagsimula po siya bilang stuntman. Ito ay matapos pumanaw ang kanyang ama na si Fernando Poe Senior na sinasabi nga naging modelo para sa oblation niyo sa U P.
Lumabas si F P J sa una niyang pelikula nung siya ay kinse anyos lamang sa nineteen fifty-five film na Anak ni Palaris. Ang kwento nga eh, isang libo ang binayad sa kanya at ang pelikula ay hindi kumita sa takilya. Sinundan ito ng Babaeng Mandarambong. Hindi siya yung bida at ang bayad sa kanya, three hundred eighty lang para sa apat na araw ng trabaho. Parang sweldo ko rito. Mm-mm. Pero kita mo naman, matapos ang ilang dekada, two hundred fifty-nine movies ang nagawa niya na hanggang ngayon kahit wala na, siya pa rin ang masabing hari ng pelikula. Biruin mo, kung tutuusin, senior citizen na si F P J nung ginawa niya ang kanyang huling pelikula. Pero dahil sa biglaang pagpanaw ay maningning pa rin sa atin ang alaala ng kanyang mitolohiya. Parang ganito. Ah, kamis. Dahil kung buhay pa siya ngayon ay ochenta, ochenta, lagpas ochenta anyos na. Na-imagine ba ba yung itsura niya? At wag na rin siguro natin tanungin kung paano kaya kung si F P J ang naging presidente natin imbes sa kay Madam Gloria. Kay mga paps, sa pagpanaw ni F P J, nag-iwan siya ng marka, sining, kasaysayan at kultura. Katulad na lang ng F P J sa Ang Probinsyano na tumakbo ng pitong taon at halos umabot ng one thousand six hundred ninety-six episodes, record-breaking bilang longest-running action drama sa Philippine television. At marami pa ang nag-akala, ang nagbiro, natatanda lang si Cardo, hindi pa rin matatapos. At yan ang headlines to on history ngayon. May replay ang tadhana dahil bilog ang balita. Balik sa'yo, Pops J.
Maraming salamat.
Isang bote ka lang.
<laughs> Maraming salamat, Pops Lord. Mga Pops, sama-sama nating balikan ang mga hindi malilimutang pangyayari ngayong twenty twenty-two. Panoorin at balikan ang top stories ngayong twenty twenty-two sa year-end report na inihanda namin dito sa one P H at One News. Arat twenty twenty-three na. Ikukwento at hihimayin ng seasoned actor na si Ronaldo Valdez ang mga isyong pumutok nitong taon. Mapapanood yan sa one P H sa December seventeen, Sabado alas siyete ng gabi sa Cignal T V Channel one, Satellite T V Channel one at mapapanood ng libre sa Cignal Play. Walang bibitiw mga Pops, magbabalik pa ang One Balita Pilipinas.
Kalaboso ang isang lalaki matapos umanong mandukot ng tatlong bata sa Quezon City. Ang suspect nagpanggap na na-hold up bago mangkidnap. Magbabalita si Ian Suyu.
Nagwawala pa ang twenty-six anyos na si Prince Bulawan nang arestuhin sa Bahay Toro sa Quezon City. Si Bulawan, suspect umano sa pangingidnap ng tatlong batang magkakapitbahay na edad nine, dose at trese anyos. Sa salaysay ng mga magulang ng mga bata, pumasok na lang sa kanilang compound si Bulawan. Humihingi raw siya ng tulong matapos siyang ma-hold up. Yun nga lang, nang malingat sila, tinangay na ni Bulawan ang tatlong bata.
Tinanong ko yung anak ko nung nakita ko na po siya, ang sabi ko sa kanya, "Bakit ka sumama?" Ang sabi po niya sa amin, kasi po mama sabi niya, ah, hinahanap lang daw po namin yung mama niya and then pakakainin niya po kami sa fast food restaurant at saka doon po sa, ah, magbibili rin po ng damit.
Mabilis namang inalerto ng mga magulang ng mga bata ang mga pulis at kanilang mga kapitbahay. At makalipas ang dalawang oras, natagpuan si Bulawan ng isang concerned citizen sa Tandang Sora Avenue kasama ang mga bata. Nang maaresto, nakunan siya ng isang kutsilyo sa kanyang bag. Pati make-up na ginagamit raw niya sa kanyang vlog. Depensa naman niya,
Wala po akong balak sa mga bata, sir. Samahan lang po ako sa barangay nun. Kasi po parang feeling ko po kasi may sumusunod sa akin. Natatakot po ako.
mahaharap si Bulawan sa reklamong kidnapping at child abuse. Para sa one P H, Ian Suyu, News five.
Trending ngayon ang collab video ng chef na si Ninong Ry at ang popstar royalty na si Sarah Geronimo. Sa vlog ni Ninong Ry, ibinida nila ang kani-kanilang mga special na recipe na swak na swak na pang Noche Buena. Si Sarah ibinahagi naman kay Ninong Ry ang kanyang ilang no-meat dish na madalas na umanong hinahanda para sa kanyang mister. Pag-amin ni Sarah, kahit siya ay fan ng sikat na online chef. Ang vlog na yan ni Ninong Ry umabot na sa mahigit isang milyon views sa YouTube.
Kilalang Spanish-born pero may pusong Pinoy ang naturalized Filipino football player na si Bienve Maranyon. Isa nga sa pangako niya ay maging parte ng pag-unlad ng football sa bansa. Kaya naman nagtayo siya ng Football Academy sa Bacolod. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Belle Gregorio.
Kakaiba ang mga nagawang impact ng Spanish-born, naturalized Filipino football player na si Bienve Marañon when he was still playing in the country. Pero ngayon, he's making an even bigger difference in the lives of Filipinos through his newly opened Negros Football Academy. Laking Cadiz, Spain, kinailangang magpaalam ni Bienve sa kanyang pamilya when he was offered to play in the Philippines for Ceres Negros noong twenty fifteen.
I was playing already for a long time in Spain, but uh, as a football player, as a, as a professional that I want to be, I decided to move. Um, for me, I think <clears throat> was the best decision I take in life.
Napamahal na talaga si Bienve sa bansa, kaya he wanted to represent the country through playing for the Azkals. But to do that, he had to go through the naturalization process from twenty twenty to twenty twenty-one.
Philippines is similar to Spain, especially the part of Spain where I live, in Cadiz. And the people is like in the Philippines, no? Uh, the same culture. Everywhere where they go, they have fun. I didn't born in the Philippines, but I feel Filipino. And it that is a feeling, very special feeling, no?
Pero may mas malalim na dahilan daw siya kung bakit napiling maging Pinoy.
My promise was uh, to be part of the Philippine football develop, no? To do something special, no? It's the country where I feel happy and where I want to, to be for a long time.
And finally, Bienve was able to fulfill his promise by opening up the Negros Football Academy in Bacolod. Growing up with nothing, Bienve wants to share the gift of football with Filipinos so kids can also grow up having opportunities that he had.
From nothing, I have everything. Football will give to you values. That's what we want to do and we will do.
Mobile Journal Belle Gregorio, hatid ang mukha ng balita.
Sa sports, excited na ang Argentine legend na si Luis Scola na bumalik ng Pilipinas bilang FIBA World Cup Global Ambassador. Sa panayam kay Scola ng Cignal T V, sinabi ng N B A veteran na nasasabik na siyang mapanood maglaro ang Gilas Pilipinas. Hinding-hindi niya raw kasi makakalimutan ang iconic dunk sa kanya ni Gabe Norwood nung magtapat ang Argentina at Team Pilipinas sa twenty fourteen World Cup. Sa August twenty twenty-three na ang tip-off ng FIBA World Cup kung saan magtatapat ang best of the best sa basketball.
Maghawak-hawak ng kamay mga Paps dahil sa December twenty-two na ang pinakaabangang reunion concert ng Eraserheads. Sa mga team bahay, pwedeng-pwede kayo sa Cignal T V pay-per-view for only six hundred fifty pesos. Available ito para sa lahat ng Cignal subscribers. Sa postpaid subscribers, bumisita lang sa my dot cignal dot t v. Kung prepaid naman, pumunta lang sa inyong suking smart load retailer at sabihin na mag-text ng P P V six fifty space ang inyong Cignal account number at isend sa three four four three. Available rin ito para sa lahat ng smart subscribers. Bisitahin lang ang smart dot com dot p h slash live stream. Mga Pops, eleven days na lang at Pasko na. At yan po ang mga balita sa ating bansa ngayong araw, ikalabing apat ng Disyembre. Mga Pops, ako po si Jay Taruc. Kami po ang one P H, teleserbisyo para sa Pilipino.